This is worth seventy or one twenty po yung isang piraso lang nito. Pero nakita ko siya dito sa TikTok Shop, N A I A Airport. Uy! Hi guys! It's me, your Tita Lyka. Welcome back to my channel. And for today's vlog, ay mag-unboxing tayo ng item na binili natin from TikTok Shop.
Tita Lyka.
At isa pang bagay na kung saan, ito yung mga nausong headbands nung nineties and twenties, na kung saan pag sinuot mo siya, parang nakastyle yung buhok mo. Pag ako kasi ay nagtitingin sa mga stores, nakita ko kasi medyo mahal siya. So, kagaya ng seven eleven, nakita ko siya. This is worth seventy or one twenty po yung isang piraso lang nito. Pero nakita ko siya dito sa TikTok Shop. It only cost seventy-nine pesos at anim na pieces na po siya ng headband. So, ito po siya. Ganito lang siya kaliit. So, ayan siya. Alam niyo yun, tagal ko na naghahanap ng ganito sa mga naglalako-lako. Wala akong makita. Tapos, may nakita naman ako ng ganito. Yun nga, sabi ko. Nakita ko ganito kaso medyo pricey siya. Sabi ko, parang not worth it naman nakaganon kala, kamahal siya. Pero, nung nakita ko nga siya sa F Y P ko, sobrang sabi ko, ay, ito talaga yung nahanap ko. Diba? Kaya naman, agad-agad akong bumili. Susukatin natin siya isa-isa. Ito yung mga dating headband na meron tayo nung kapanahunan ko. <laughs> So, ayan o. Oh. So, ayan siya. Diba? Hmm. Ayan. Ayan. So, ganyan siya. Next item naman natin, eh, ito hindi ko pa nag, ano to, para siyang, alam niyo yun sa may mga notebook spring. So, yan. Kaso mas maliit to. So, yan. So, maliit siya, guys. Yung parang braid niya. Manipis. Ayan. Ayan. No braid at all. So, talaga nakaganon na yung hair mo. Diba? Eto. So, semi siya na malaki din. Kasi may mas malaki pa dito. Later natin suotin. Ayan. So, diba ang cool.
Ito naman, next item natin. Ay, ay, ang ganda. Ito bet ko. Parang ito yung bet ko, guys. Diba? Mula dito talaga meron siya. Buong buo. Ganda din. Kung meron kayong mga pamangkin. So, isa yan. Lahat kayo naka-headband. Ang cute niya. Lalo na kami mga ano kayo na anakis kayo or meron kayo mga bangs, baby hair na sumasagi sa inyong mukha. Ito naman yung pinakamalaki. Diba? Ang kita ng ating noo. N A I A Airport. Uy! So, kapag ako ngayon ay nag-i-skincare na, hindi na sagi-sagi ang aking buhok sa aking mukha. So, napakaganda niya. So, kung gusto niyo bumili, this is only for sixty-nine pesos na lang po ngayon. Dati siyang one fifty-eight at nung bumili ako, seventy-nine pesos. Ngayon, chinek ko, sixty-nine pesos na lang. Kaya if you're interested, check the yellow basket and buy now. Bye! See you next vlog.
Thanks for watching. Share. Don't forget to like, comment and subscribe. See you next vlog.